Balikan na po natin ang ulat kaugnay sa pagkilala sa Pilipinas bilang TB champion ng USAID dahil sa mga hakbang ng bansa para kontrahin ang pagkalat ng tuberculosis. Ano nga bang naging panuntunan ng gobyerno kontra sa nakahahawang sakit? Alamin sa balitang hatid ni Steve Dailisan.
Sa dami ng ancestral house dito, iisipin mong nasa Vigan, Ilocos Sur ka. At kung hanap mo'y pampainit ng sikmura, alae, tara na't higupin ang ipinagmamalaki nilang bulalo. Dito sa Barangay Poblacion sa bayan ng Taal, nakilala namin ang mag-asawang Mike at Angeline. Hindi nila tunay na pangalan. Ang buong akala ni Angeline, ang kalbaryong minsang dinulot ng sakit na tuberculosis o TB, hindi na niya muling pagdaraanan.
Nagkasakit rin po ako nung 2005. Ginamot po ako ng 6 months sa center. Matapos ko po ng 6 months, yun, gumanda na po ang aking pangangatawan. Tapos po bumalik.
Hindi nagtagal, pati ang asawa niyang si Mike nagkaroon na rin ng TB. Araw-araw kung magpunta ang mag-asawa sa health center para uminom ng libreng gamot. 4 na tableta ang iniinom ni Mike, 10 naman kay Angeline na sinasabayan pa ng injection. Kung tutusin, hindi tulad nung unang panahon, nagagamot na ang TB. Sa katunayan, 9 sa bawat 10 mga bagong kaso ng TB gumagaling. Kung dati pang 7 ang Pilipinas sa may pinakamaraming kaso ng TB sa buong mundo, nung nakaraang taon, pang 25 na lang ang ating bansa. Dahil dito ay ginawad sa Pilipinas ang titulong TB Champion ng United States Agency for International Development o USAID. Ang grupong Philippine Business for Social Progress kaagapay ng USAID sa pagsugpo sa TB.
Na-meet na kasi ng Philippines yung MDG goals, yung Millennium Development Goals for TB, na ang target sana ay ma-meet by 2015, but it is already met even before 2015.
Isa raw ang Batangas sa magpapatunay ng puspusang kampanya sa pagsugpo sa sakit na ito. Sa nakalipas na 3 taon, tumaas ang case detection rate nito o pagtukoy sa mga may sakit na TB. Agad silang isinasailalim sa gamutan at 9 sa 10 sa kanila gumaling. Bukod sa programa ng gobyerno, may libreng x-ray at konsultasyon din sa mga caravan.
Dati nga po kami ang pinakakulelat na probinsya. With the help of RH staffs and then yung mga BHWs and of course yung mga mayors and governors, talagang na-achieve na po natin yung goal.
Medyo curious lang ako, ma'am.
Isa ang bayan ng Taal sa 9 na munisipalidad sa Batangas na naabot ang target sa pagtukoy at pagpapagamot sa mga may TB. Kumpleto sa pasilidad at supply ng gamot ang health center. Meron ding GeneXpert dito kaya agad natutukoy kung may TB ang isang nagpakonsulta. Pero ayon sa lokal na pamahalaan, higit sa magandang pasilidad, mahalaga ang tamang kaalaman at puspusang pagpapatupad ng mga pulisiya.
Siguro isa sa masasabi nating special or distinct sa amin is siguro yung aming pagkikare sa pasyente. Kasi masasabi ko po na ang ating pong mga health personnel, especially yung mga naka-frontliner po natin sa TB program is talagang dedicated.
Ang sakit na TB hindi lamang nakakaapekto sa kalusugan, kundi maging sa kabuhayan at kalidad ng buhay ng mga tinatamaan nito. Pero marami na ang gumaling at napatunayang kayang pigilan kung di man tuluyang masugpo ang sakit na ito. Steve Dailisan, GMA News.